Kahit anong gawin mo ba ay hindi pa rin tumatawag o nagpaparamdam ang partner mo sa'yo. Ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual basta dapat palagi kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At lagi ko itong sinasabi sa inyo na dapat palaging buo ang loob sa paggawa ng kahit anumang ritual na iyong gagawin. At hindi kayo dapat nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito at paniguradong tatalab ito ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat ito sa palad mo. Sa left o sa right na palad ay pwede itong isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. Isulat mo lamang sa palad mo ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses at sa ibaba, call me now. At pagkatapos mo na itong masulat, ilapit ang palad sa bunganga mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido. Ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya ng isang beses lamang pagkatapos mong ibulong ang spell. At panigurado ngayon mismo tatawagan ka ng partner mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo at hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At isa itong gabay para maging okay at palaging magpaparamdam o tatawag sa iyo ang partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.